Ang katunayan, nabibili na siya. Magkano?
two thousand six hundred.
Ah.
two thousand six hundred.
Wow, sana all.
Magkano yun, ano? Mura lang.
Bilhin mo na. Mura lang. Piso lang, piso. Piso lang.
Magkano yun? Magkano yun?
Ayun o, yung uh, Balenciaga. O, dito naman tayo. Ayun o. My God, love. Look, ate, oh. Ang ganda. Ah, grabe, ang ganda ng ano, kisame.
Oh, di sabi ko sa inyo.
Oh, uy, uy, Saint Laurent.
Wala po lang.
Gucci. Asaan na sila? Doon tayo sa pabango. Doon tayo sa pabango, ate. Kasama ko pa. Nako. Doon tayo sa pabango. Oh my God.
Nandito sila.
Ha? Sabihin natin dito ta. Ito sa Hermes.
Wow.
How much is this bag? Oh my God. five thousand?
Oo, baka mayroong diamond dyan.
<laughs>
Wow.
five thousand? Dito na lang ako. five thousand doon.
Baka gusto niyo ng five thousand.
Gusto ko dito. Hermes. Ah, pero maganda talaga yung mga kisame nila. Grabe. Ang kisame na lang ang bibilhin ko. <laughs> Ayun yung Hermes.
Pakita mo na lang.
Uh, yung kisame na lang bibilhin. Ay, yung Louis. Yung Louis Lubot. <coughs> Yung Louis.
Yan ang, kaya, kaya nyo yan.
Yung Louis. Yung Louis Vuitton na lang ang bilhin niya.
Kaya, kaya nyo yan.
<laughs> Hindi ko yan.
Itong dalawang to, mapera kami. Hanggang, hanggang tingin lang kami.
Uh, magkano ba yan? Mga ganyan. Totoo ba yan?
Ay, oo. Oo, gold yan.
Gold yan? Talaga? Okay. Sigurado ka? Magkano ba yan?
Oo, gold yan. Hmm.
Hmm? Kaya nga.
Asa na mga presyo? Ay, ito hindi mga ito.
Ah, gulat ako. <laughs> Diyos ko. Ate, kisame lang ang bilhin ko. Kisame ang bibilhin ko. Ang ganda kasi, oh. <laughs>